Hello guys, good morning. Good morning. Ngayon lang ako nakaano ng ano ko, ng cellphone ko. Kanina after ng ano, ng breakfast ko, ay nagpunta ako sa ano ko, sa nanay ko. Binisita ko, tiningnan ko doon. Tapos, yun kasi kagabi, pag uwi namin galing ano, Butuan, yun, nagluto ako, naubusan ako ng gas. Pagka ano noon ay niluto ko na lang sa rice cooker. <laughs> Tapos ngayon, yun na nga, galing ako sa ano, galing ako sa ano namin, sa lungsod, doon bumili ako ng gas. Grabe ang mahal na ng ano. Ano kasi ito, yung Fiesta gas, yung ano to sa gasol. Bali, ano, 1,180. Ang mahal. Natamad na ako mag-ikot-ikot kung saan ang mura. Kaya yun, kasi nag-ano lang ako ng tricycle na masada. Sumakay lang ako ng ano, ng tricycle. Kaya yun, di na ako nag-ikot-ikot pa kasi siyempre maantaas na yung ano mo, yung bayadan. So ngayon, ito yung ano ko, yung gas ko. So, yan. Ano ito talaga, oh, ayan. Fiesta gas. So, ito yung ano ko. Kasi yung una, gasol na tangke. Pero isa lang ito sila. Isa lang sila ng ano, ng gasol. Yung gasol na ano. Magkaano lang sila. So, yun. Tapos, ayan nga, 1,180 yan siya. So, yun. Grabe ang mahal na. Mahal na talaga. Tapos, yun. Yung una din, yung ano, binili, August pa yun. August, September, October, November, December. So, bali, ano, 3 buwan. 3 buwan din siya na, ano, na na-consume ko, 3 buwan. So, yun ang ano natin ngayon. Tapos, bukas may house blessing man na mag house to house kasi bukas is Linggo, ngayon is Sabado. So, bukas is first Advent. So, yun yung ano, yung last Sunday na nagsimba ako, ina-announce na ano na mayroong mag house to house ng blessing. Kaya yun, at kasi bukas first Advent. So, yun, at kailangan ng ano, ang sabi ng ano na four, siyempre four candles yun, tapos violet, tatlong violet at saka isang pink. Eh ngayon, kaya wala akong di kulay na ano, so nilagyan na na lang ng ribbon. So, lagyan ko na ribbon. So bukas, kung ako mag ano dito, mag house to house yung mga ano, mag-blessing ng house. So, yun ang ano bukas. So ngayon ay mag ano ako kasi kanina, nagtinapay lang ako kanina, pero kagabi mayroon pa akong ano, mayroon pa akong rice na ano, So, yun. Ito. Yan. Ito na lang ang lunch ko. So, parang gusto kong mag ano. Parang gusto kong mag-barbecue. <laughs> Kahit ako lang mag-isa, gusto kong ano. Kasi mayroon akong ano, pork. At saka mayroon pa akong atay. So, kagabi, inano ko yun. Yung binaba ko. Nung isang araw pa, binaba ko. Hindi ko, frozen siya, tapos binaba ko. Hindi na ganyan yung ugali ko. Tapos ngayon, mayroon pa akong ditong konti kagabi na natira. Ayan. Ayan. Ayan siya. <laughs> Kagabi yan na ano, na natira, konti. So ngayon, gusto ko na mag ano ako, mag barbecue. So magmarinate ako kasi alas 10. So tamang-tama. Kasi may ano ako dito, may uling. So ang panahon ngayon, i-ano natin, panahon dito sa amin ay ano, ayan. Ayan, oh, ganyan. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan siya. Tapos doon, may nagkupra doon sa kabila sa ano ko, sa neighbor ko. Ayan, nagbiak na sila ng ano, ng niyog. Nagbiak na sila ng niyog. So, yun. Yun guys, yung ano, yung ganap natin ngayon. So, magmarinate ako. Itong pusa ko talaga. Ay, nako. Ayan yung pusa. Yan. Ganyan siya. Mag-ano-ano siya. Oh. Ganyan yung pusa, oh. Minsan inaano yung ano ko. Parang inubo siya, oh. Oh, ano? Oh. Oh, ayan, oh. Ganyan-ganyan siya, oh. Ganyan. <laughs> Ayan, oh, araw. Araw siya. So, yun. So, yun guys, mag-ano na ako, magmarinate ako. Tapos mag-ihaw tayo. <laughs> Parang gusto. Parang ang sarap ng ano, simula ng may maintenance ako na ano ko, parang gumaan yung katawan ko sa totoo lang. Kanina uminom na ako ng ano ko, may inom akong gamot. Alas 7, ininom ko yung isa. Tapos gabi na naman ako mag-inom ng ano ko, yung dalawang tableta, gabi na naman. So parang maano. Gusto ko nga sana kasi yung apo ko ngayon ay hindi pupunta dito. Pag weekend, nagpunta yan. Di ba yung last weekend, nag-ano siya dito, nagpunta siya. So ngayon, hindi siya pupunta dito kasi Sabado. Dapat kahapon, andito na siya ng gabi, Friday. So, nag-message siya yung ano, kailan yun? Nung Friday ng gabi yata yun. Ay, no, gabi ng Thursday. Kasi sabi ko, pupunta ako sa Butuan. Kasi ang ano ko, kung pupunta siya dito, tinanong ko kung pupunta siya dito, ay daanan ko na lang siya, pick upin ko na lang siya pag galing ano, Butuan. So sabi niya, hindi kasi ngayon, Sabado, pupunta daw sila sa school kasi mayroon silang gawin sa ano nila, journalism daw. So yun, kaya wala siya dito. <laughs> Wala dito yung ano ko, apo ko ng dalaga <laughs> na matalino. <laughs> Matalino. Oo, matalino naman kasi simula ng ano siya, lagi siya naka-award. Kaya yun, proud and mama la, di ba? I-appreciate natin na para maging magsipag, mag-ano, mag-aral. So yun. Mag-isa lang kasi siya na apo ko na babae. Hindi naman ano, porky kay isa lang siya. Pantay yung dalawang apo ko na puro boy, ay pareho naman yung ano ko sa kanila. Love-love naman ni Mama La. <laughs> Pantay naman yung pag ano ko. Maiyak na kaagad ako kasi mamimiss. Ano ba yan? <laughs> So, yun, mag-ano na ako, magmarinate na ako. <laughs> Magmarinate na ako kasi para mamaya ano talaga yung ano niya, yung lasa sa pork. Kunti lang yung ano ko. Kaso wala nga akong ano pantusok ko. Eh, mayroon akong ano diyan. Ano, sige na, maggawa na lang ako ng may ano ako, pantusok. Ay, mayroon ako dito. Yung sa ano ko. Pwede na itutusok. <laughs> Pero hindi dito pwede sa ano. Aray ko. Ay, iba kasi ito. Yung, ayan. Sa chicken kasi ito siya. Pang ano. Hindi pwede. So, yun. Mag-ano na lang ako ng ano ko. So, see you later! Initin ko na lang yung kanin ko at saka magmarinate ako. Yun lang ang anuhin ko ngayon. Tapos maglinis ako. So, yun. See you later! Hello, guys. Ayan na ano ako na nasugatan kasi ako yung pagtusok ko ng ano ko, barbecue ko. Tinusok ko muna ng kutsilyo na ano sa kamay ko. Tapos, ganyan talaga ako guys, yung makaano ako ng ano, ng mga ganyan na pangyayari. Ano talaga ako, na ano ako, nahihilo ako. Nahilo ako, tapos yung paningin ko ay madilim. Andito kasi ako, nakatayo ako dito, tapos natumba ako. Parang wala na akong ano, wala na akong lakas, yung parang na ano talaga ako. Tapos pinipilit ko talaga na maka-recover ako sa ano. Siguro mga ano, mga 20 minutes yung ano ko, natumba ako. Natumba ako. Buti hindi na ano sa doon kasi sa may ano ako, sa may table. Ito kasi itong barbecue ko yun ang nakaano. Kaya yun.
Parang naano yung ano ko dito, yung inom siguro ako ng ano. Iba yung ano ko. Ako lang dito isa. Parang basta iba yung ano ko, yung paningin ko parang madilim na, parang wala na akong ano, yung ganon. Hanggang ngayon nga na ano ako. Yes, uminom ako ng tubig, parang ay Diyos ko Lord. Konti lang kasi na ano yung nasugatan. <laughs> Dito sa ano, konti lang. Ayan ay parang konti lang talaga. Ganyan, ganyan kasi may ano na nga ako, yung may nervous ako at saka na ano sa ano ko. So yun. Iba pa talaga, parang nang ano pa yung mga ano joint ko, parang nang ano pa talaga. Yung parang wala pang lakas. <laughs> Parang ganun. Ito kasi ang barbecue ko, nag-barbecue kasi ako. Tapos yun. Oh, ako pa naman, isa ang iniisip ko na ano, yung ako mag-isa, yung parang nilakas ko na yung ano ko kasi natumba talaga ako. Natumba pero ang isip ko talaga ano, <laughs> gusto ko basta iba yung ano ko at saka yung sikmura ko na ano, hanggang ngayon maano yung sikmura ko. Tapos pinilit ko na bumangon ako. Ito kasing ano, tinusok ko kasi yung taba, tinusok kong kutsilyo, lumampas yung ano sa kamay ko kasi hinawakan ko. Hanggang ngayon maano yung ano ko, yung sikmura ko. Digo, matagal ako nakabangon, ano ako, pinipilit ko na mag ano talaga ako, anuhin ko yung ano ko, yung mata ko. Kasi pinikit ko yung mata ko kasi madilim na, yung parang ano na talaga, hindi ko na maintindihan. Ako lang isa, yung parang maninervyos kasi ako pag mga ganyan, yung mga sugat, yung parang maano ako. Lalo na pag sarili ko. Yung ganun. Diyos ko. Yung ano natin inihaw. Ito kasi, ito siya. Tinusok ko muna ng ano, ng kutsilyo. Lumampas yung kutsilyo sa kamay ko, sa daliri ko. Kaya yung parang nakasigaw ako. Ay! Nakasigaw ako. Tapos yung pag ano ko ng mata ko parang sa dingding, sa wall ng ano, bahay pa madilim na. Nang lumakad ako. Saka ako, yun, natumba ako kasi lumakad ako. Yun, natumba ako kasi gusto kong lumabas. Natumba ako, nahilo ako. Hanggang ngayon, iba pa yung ano ko, pakiramdam ko. Iba pa yung ano ko sa sikmura ko. Ano ba yun?
So, <laughs> ayan guys, nakatulog ako pagkatapos kong kumain. Pero parang hindi pa ako na ano yung sikmura ko. Parang, ewan ko, hindi ko maintindihan. So, ang oras ngayon is 3:30 ng hapon. Second day of December. So, yun. Tapos, ayan, umulan na naman. Nag-ulan. Kaninang umaga magandang araw until lunch. After lunch ko ay nag-ambon. Tapos, ayan, ulan na naman. Kaya yun. Parang naano talaga ako kanina sa ano ko. Nangyari sa akin. Hindi ko maano. Kasi, iwan ko, yung nahiwa na yung ano ko, yung daliri ko, parang na ano, lugmok. Parang naano talaga ako. Tapos pagtingin ko sa ano, yung blurred na yung ano ko, yung paningin ko. Kaya nang umupo muna ako noon, yung hindi pa ako natumba. Tapos pumasok ko dito, nakaupo ko doon sa may table. Umupo ako. Tapos parang gusto kong uminom ng tubig. So tumayo ako. Pagtayo ko ay natumba ako. So yun, dyan sa may table, yung kainan namin na kuan na table. So buti hindi na ano yung ulo ko sa bangko, sa kanto nga ng ano. Parang tapos nakatulog ako ngayon. Yun, alas 3 ano na. So ayan guys, andito na ako sa room at ako'y matulog na. Yung kanina nga nangyari, napakasama talaga. Masama ang nangyari sa akin kanina. Buti na lang na naka-recover ako. Kasi ang ano talaga na ako lang mag-isa dito. Hindi ko naman din yun inasahan na mangyari na ganon yung biglang maano yung nervous mo, baka aandar yung, ay, ewan ko. So, yun. So, matulog na ako at wala na akong ibang sabihin, kundi good night, everyone, and good morning, everyone. Please give me a thumbs up and see you on my next vlog. Bye-bye.